Dito lang ako.
Ah.
Mag-inom na tayo. Ah, sige, sige, sige.
Ah. Ah, Day.
Sa'yo
Oh, dali,
Ay, na.
daw yung ano.
ubusin natin, ubusin, ubusin.
Sabi mo si Mios.
Basta, basta.
<laughs>
Isura, ma mahubog mo.
Meron tayo.
Ano, ang sarap pala na ito.
Oo.
Oh, masarap na.
Uh, ah.
Makadawat yung
Sarap na wala nang iba.
Ihatid kita ron sa Day, sa ano.
makadawat yung isang libo basta mahulasing.
Oh.
Sura.
Matik yan. Bibigay ko sa'yo yan. Matik yan.
Ano? three
Hmm.
Ito, matik oh.
thirteen.
Amoy mo na.
Ah.
Hala.
Ah!
Yeah.
Dapat kinuha mo
<laughs>
Kaya mo.
na eh.
Bibigay ko sa'yo, di ba?
Bigay.
Di ba, bibigay kita five
Ako pa.
Ah,
hundred?
Paamoy, paamoy.
ba ba mo kay Jelly.
Paamoy.
Isang, isang daan na yung buwan.
Isang libo, isang libo, isang libo
Ay.
Amo yun daw niya isang libo.
paamoy.
five hundred lang daw ipaamoy kay Jilly.
Putang ina, marami kang pera eh.
Ay, sana nga.
Hindi ka na.
Sana lang nagtatrabaho ako, marami akong
Ah.
<laughs> one hundred.
pera.
<laughs>
Kaya hindi ako isang libo.
<laughs> Ang dami pera mo, no?
Bakit?
<laughs> Kaliwa kanan lang yung kwarta.
Kabilaan.
Di ma'am.
Ayan. Paamoy. Mm.
Ay!
<laughs> Eh,
Ibigay mo na.
<laughs>
mamaya na ibibigay kasi pag ibigay ko, matutulog na yan.
<laughs> Mamaya, matutulog yan eh.
Hindi na kami maka-enjoy.
Hindi na yan eh.
Hindi, hindi ako
Yari.
Mamaya, huwag ka
matutulog. Hindi ako
Mag-enjoy muna kami.
na matulog eh kasi bu bukas na matulog
Uh, mm,
Sige na, sige
eh.
mm, di ba?
na, ubusin na natin to.
Na.
Bukas.
No, ubusin na.
Oh.
Ay,
Pinaubos na, di ba? Tanan yan.
yeah.
Wait lang, kukuha ako pulutan.
Ah.
Wala kayong pulutan.
Oh.
Bigyan mo Adel, ah, Angel, ah.
Kaya may pulutan kayo doon?
Diba? Oo, oo,
Honey!
Sus, honey pala.
Chocolate!
Ah.
Ah.
Mm, siya nang sa kabanga. <laughs> Hindi na lang kabanga.
<laughs> Di. Di.
Tugay. Magkapila pa ka tanan kabanga.
Uh, Adel, ah.
Di, at least okay lang eh.
Eh, binigay ko sa'yo five hundred. Para sa'yo.
Safety na yun.
Oh, safety na.
Ah.
Pang biskwit yun.
Hmm. Pagbigay ka pa tayo ng isang libo, pang ano ba yun?
Di ba? Tignan mo si Bobong, di ba?
Pang, hmm.
Mm. Mga daghana nagkwarta nimo.
Nakita mo.
May kita.
Hindi ako nagkakatay, parang ano lang.
Di kita, ka, ako, di ko mag-ano kasi may pamilya ko.
Mm. Mm. Mm.
Di ba? Bobong. Ngayon, dahil nakita ko si Bobong, kaya nga mo, grabe pada Bobong.
Yeah.
Mm. Kaya nga nagulat ka kami.
Di ba, binigyan kita kanina, binigyan kita isang libo. Oo.
Hmm.
May pera pa.
Mm.
Para na.
Hmm. Na?
Salamat sa Panginoon. Ting.
Ito, honey, pulutan.
Oh, hindi. Ano yun?
Kumuha lang ako ng pulutan, honey.
Ting, ting.
Hmm.
Salamat sa Panginoon na mayroon ano,
Ano?
Ano, natin?
Ano?
Lasing ka na, te?
mayroon ng mamahal.
I-claim ng one thousand.
Ano?
Oh, gani iya.
<laughs>
Kayo-kayo lang na magkakapatid. Ano ba naman?
Hindi, hala ka.
Si Jile, nagdara.
Hindi.
Pangayo niya.
Ano?
Hala.
<laughs>
Wala na! Ayan na, dalawa pa, oh.
Pili tayo. Hindi, hindi. Ito ah.
Akin na, go!
Ah.
Hala, masuklian ang one thousand.
Ito ah. Gold yan ah. Gold to.
Ang gold.
Huwag eh.
Tinday, wag mong pasuklian.
Huwag yan.
Akin na.
Yan. Wala, wala ang suklian ha. Bumili ka doon, walang suklian.
Ah, ayan. Go!
Bumili ka doon ng ano.
Apat, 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 apat.
Ay!
Walang suklian.
Biskot.
Walang suklian.
Okay.
Apat na malaki. Inom tayo, Jill, ah.
Kuha pa nga ng pera doon.
No.
Apat. Oh.
<laughs> Walang suklian na.
Ano ang Jilly, oh. Jilly talaga. Ah.
Akin na akin na.
Ito, ito, sa akin to. Deng, pasensya na. Sorry, kanina. Meron tayong hindi...
Wala, ang cellphone ko, nabasa na.
Ah, cellphone. Day, mamaya day, meron ka. Hindi ka mawawala, hindi ka magkakaroon.
Ah. Kunin mo na.
<laughs> Oo.
Akin na bigay muna muna.
Hanggang ngayon.
Hindi, yun lang.
Ah.
Hmm, nasina noon.
Pila?
Sino noon?
Cellphone oh. Nabasa na man eh.
Na, ang cellphone eh.
Nangungo ka na, day, kasi...
Labay-labay na lang na.
Eh, itong...
Daghan po na sa cellphone. Sobra-sobra na po.
Grabe. Ano man ni oh? Isa man iya ha?
Di, wala.
Basa kayo.
Hmm.
Wala na yung ano.
Hmm.
Basta, day, ano. Anong nangyari doon sa ano, sa atin?
Nasaan? Tinday.
Uban ko baby, samot kay tinervous.
Ay, <laughs> ang isang libo na wala.
Ay, butan na.
O, kasama na si Miguel para pampautang siya.
Ay!
Ay, Boss Miguel.
Uy, sir.
Okay, okay.
Ay, ay.
Boss Miguel.
Boss. Boss.
Ay, bakit?
Ah.
Asaan na?
Tito yan, tangi.
Oo, oh, oh, si
Asaan na, ti?
Ay, dito, anong pangalan mo?
Jelly ba naman eh.
Boss na lang, boss na lang.
Oh, okay.
Titeng, Tito Titeng, Tito Alan.
Oh, alam.
Tinday.
Alan. Hmm?
Asaan ang beer? Nabudol. <laughs>
<laughs>
Jelly ang nag...
Oo, upuan na ako.
Hindi, sige, diyan ka lang.
Sarado mo kaya yan. Hindi, tanga dalawa to.
Umuwi ka, boss.
Dili na.
Umuwi ka, boss.
Ay, ay, sir, huwag ka maganyan, sir. Hindi, boss.
Ano, sir? Tito nga yan.
Ano nga yun?
Magtito
Uy,
Ay, ay,
ka!
ay, uy, uy.
Wala ka!
ay, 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 dito, anong pangalan
Putol
Tignan mo yan.
mo?
yan, Jill.
Joel, Joel.
Joel.
Wala, oh.
Alan Joel. Tita, ikaw po.
Wala din, oh.
Alan.
Ano?
Inday.
Maayos.
Inday.
Tignan mo.
Oh, maayos.
Ah, uh, Marivic, Marivic.
Putol nga yan, putol yan.
Ha?
Putol yan, maputol yan.
Ay, ano, tapo na.
Sige. Kayo bahala yan.
Ikaw dito.
Putol nga yan,
Hindi.
Ay, putol yung isa.
Jill, putol.
Okay.
Ato, oh,
Oboy mo dyan.
Kasi.
may upuan oh, oh, upuan oh.
Bala dyan.
Hindi, okay lang po. Wala, wala po akong okay lang kahit saan ako minom.
Hindi ah. Hindi ah. Hindi ah.
Ay, thank you po.
Kahit mahirap yung upuan niya, okay lang yun sa'yo.
Mm-hmm.
Okay lang po. Kahit sa lapag nga po eh.
Oh. Oo, oh, alright.
Ibig sabihin, kahit kahit
Wa na, makalimtan na. <laughs>
Ano natin yun si ano?
Ay, pasensya na ta.
Si Miguel.
Sama ka, Gil, doon sa probinsya namin.
Kailan po?
Kayo,
Kailan po kala mo talaga papayagan?
Mag, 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 ay, hindi po ako pwede sa December eh.
ano, sa December, mag, mag,
Kasi may birthday po yung tita ko.
mm,
Ay, yung, yung, yung lola, tsaka first Christmas po namin
Lola niya? Lola mo?
Nabudol.
na wala yung mama.
mm, kailan kayo uwi, Jill? Kaya doon naman sila papa mo, maganda sana sa December twenty, doon kayo magpasko.
Siguro mga dyan, ah hindi. Hindi pa ako pwede mag, ano, mag-leave eh, di ba?
Yan.
Ano yan? Walang laman?
Dalawa pagpili.
Tagayan mo naman kami.
Tagayan mo nga. <laughs> Patagay pa.
Na, aabot na yung baso na, walang laman.
Patagay pa.
Oh, ikaw na.
Ikaw mag... <laughs>
<laughs> Hindi na mo tagay.
ang inggit ko.
Di ba to?
Oo, tama yun.
Di ba?
Uh,
Ako na mag, ano? Ako na nga.
Day, sabi mo mama, day, pasensya
Ay, sige po.
Di, sige.
mm.
na, ha?
Ikaw na.
Sorry kasi nung mga nakaraang taon.
Ah, walang yelo-yelo ah.
Wala.
Yeah.
Walang ginusto mo yan ah.
Mm.
Pero pag mga okay yung ano,
Akin yung sunod ah.
pag uh,
Okay yung business doon, yung lab.
business.
Akin yung
Yung lab. <laughs>
Pero yung ano, ano mo dun yung ano natin,
Yel. Yel.
Di,
Akin siya.
yung pag,
Ah, sige, sorry.
December five pa daw yun eh.
Ay, tol.
mm,
Wala sa pera.
Akin na.
Parehan mga mga mukha.
Ay, oo nga eh.
<laughs> May isa pa doon, si Pugi.
social tayo.
<laughs>
<laughs> Yan ang pinakapugi.
Yan ang mati na ako. Oh, nagkanakayo.
Hindi.
Ah, painom mo si Inday, eh.
Oh, akin na muna, dali. Kasi makalimutan na, wala na.
Okay.
Ah, si Pingos.
Wala na, nakalimutan na.
Painom si Pingos, oh.
Nagipawisan ng kamot ko pag imabot.
Eh,
Hindi nakakaintindi ng Bisaya.
putang ina, saan tao ka?
Di po ako nakikita eh.
Uy, na, di nakakaintindi, oh.
<laughs>
Hindi.
Ang Bisaya.
Hindi.
Ay, binigay sa'yo.
Bisaya.
Oh, wala, di mo pa binigay.
Yan ah.
Dito sa akin.
Basta magkalimutan tayo. Oh, naubos sa isang buti.
Ubos na.
Kunin ko lang po yung vape ko.
Sandaan yung binigay sa'yo.
Eh?
Ba?
<laughs>
Bit ko. Bit.
Ah.
Ayaw, isang daan. O, dalawa, dili.
Hmm.
Sabi ni, sabi ni, sabi, sabay,
Sabay, dakot ah.
Sana, sana.
sabay ni ano, nagulat siya, natulala siya sa salita, no?
Kaya nga eh, oo.
No?
Kaya nga eh. Kanina nga din nagulat siya, sabi niya,
Sana.
Oh.
sabi niya sa akin, Lo Jelly, parang nag-aaway sila. Kaya, tas, eh, narinig ko na nga si Tito.
Saan yung punta, Jill?
Akala lang yun. Nag-away talaga. <laughs>
Oo.
Saan siya punta? Saan yung punta?
Ano, bibili sana sila ng alak.
Ah.
Eh, tas narinig ko si Tito Titing. Kaya pumasok na ako dito kasi nga si Tito Titing, hindi yan nakikipag-away.
Dire-diliho na ginustorya.
Hindi yan nakikipag-away.
Hindi, sorry.
Ah. Tol.
<laughs>
Okay. Oh, ano to?
Nasaan?
Vape.
Ah.
Babe.
Nasaan ang isang libo?
Ah, di nagbibip yan?
Ah, alright. Yeah. Ah, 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 ah.
Bibigay mo.
Oo, babe, go.
Ah, may
Di ba, where's bata?
Uy, may bata.
Bata?
Hindi yung, si ano, ha?
Nagbe-vape po ako. Ay.
Di, sige lang.
May ano, may,
Ay, sige po.
Okay lang. Okay lang.
may ubo.
Okay lang, okay lang dito.
Hindi rin pwede, may bata.
Di, okay lang.
<laughs>
Oo, okay lang daw.
Hmm.
Hindi naman siguro malakas yung ano mo.
Okay lang. Dito lang naman. Ah, dito naman naka-access naman tayo. Naka-access naman tayo.
Hmm.
Mas nga kayo.
Mm, ano laki.
Oo, ang aircon lang, andito pa, oh, sa loob.
Laki din.
Access naman.
Hmm.
Lahat naman tayo access naman. Tol, salamat tol.
Dito.
<laughs> Dito na.
Tita, oh, tita yan, tita.
Dito.
Ay, uh, Jela.
Alan.
Yan.
Saan na ba yun?
Tito ano?
Joel.
Ay.
Ay, kilala.
<laughs>
Kilala.
Marivic.
Ikaw po, tita.
Marivic.
Ah.
Ma
Marivic.
Inday for short.
Inday.
Ah.
Ah.
Ikaw po, tita.
Maridel.
Maridel.
Ah, di pa. Di pa pala kayo
Ba't puro Mari,
Burko tayo.
nagkakilala?
Ha?
tita?
Ha?
Ba't puro Mari?
Ba't ba paki mo?
Mari, ah, pwede man nimo ba ano?
<laughs>
Rimabik. <laughs>
Marivic.
Inday at ano po?
Maridel.
Maridel.
Yeah.
Inday at Maribel.
Ma oh, ito Marivic para di ka malito, Rimabik.
Alan, Joel,
<laughs>
Mm.
Inday, Maribel.
Marivic.
Ah.
Sama-sama tayo yaman.
Opo.
Di ba?
Walang problema yun.
Kasi inchik ka, di ba?
Ay, hindi po in chick. Ay, hindi.
Ah, di.
May ano lang ako.
Sorry, sorry, sorry.
May lahi.
<laughs> Di, sorry dyan ah.
May liilay.
May lahi. Oo naman to. Ano ka ba?
Sorry dyan.
Okay lang naman. Ano ba naman yan?
Alam mo, joke tayo.
Hindi naman nakaka-offend yung joke, di ba?
Hindi po naka-open.
Uh,
Sarado na ang ingay natin yung pinto. Ang ingay natin eh.
Ba't mo sasara?
Ang ingay natin.
Oo.
Bakit lalabas ba yung pinto?
Isara, Inday.
Hindi, may mga nagrereklamo kasi dito, ta.
Isara.
Sino?
Mga kapitbahay, di ba, ta?
Mami.
Oo.
Ah.
Gising na ngayon.
Hindi, sarado lang natin konti.
Ano ba ako?
Yes.
Ba?
Sa kabuuan.
Hindi, sarado lang natin konti.
Kung anong ma-achieve natin, hayaan natin.
Oh, hindi, konti lang. Hindi, konti lang. Kasi respect lang sa mga bisita natin ba, di ba?
Ah, sige, ikaw bahala.
Ang ingay natin masyado eh.
Ah, sige. Ikaw bahala, Jelly.
Bakit yung...
Para makasang makasangkalin ako.
Salamat, Jelly.
Oo, di ba? Mga sandal din daw siya.
Mm, sige, Jelly. Sige, sige.
Ano ka?
Hindi kasi ang ingay talaga.
Mm, may tumulak na.
Hindi, wala pa?
Ah, wala ba?
Wala pa.